Praise the Lord. To God be the glory. Sa paksa po na aking ipaglilingkod sa inyo. Bakit dapat po tayo sumampalataya na si Kristo ay tunay na Diyos? Bakit dapat tayo sumampalataya na si Kristo ay tunay na Diyos? Mula pa sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo hanggang sa ating panahon, marami ang hindi sumasampalataya na si Kristo ay tunay na Diyos. Praise the Lord. To God be the glory. Kaya ito ngayon ang paksa na aking bubutilin at patutunayan sa inyo sa pamamagitan ng banal na kasulatan. Yung iba nagpapatunay, hindi Biblia ang ginagamit sa pagpapatunay. Bakit dapat ang Biblia ang ating referensya sa pagpapatunay sa pagiging tunay na Diyos ng ating Panginoong Jesucristo? Dahil ang batayan ng katotohanan ay ang banal na kasulatan. Isaiah chapter eight verse twenty, ang hindi magsalita ayon sa kasulatang ito ay walang liwanag sa kanila. Lahat ng mga nagsasalita patungkol sa Diyos, nangangaral na hindi nakabase sa banal na kasulatan, nabubuhay sila sa kadiliman. Kaya sabi ng propeta sa Isaiah chapter eight verse twenty, ang hindi magsalita ayon sa kasulatan ito ay walang liwanag. Ibig sabihin, nasa kadiliman sila. To God be the glory. At ayon naman sa sulat ni Apostol Juan, sa John seventeen verse seventeen, ang sabi, pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Dapat nakabase sa salita ng Diyos. Dahil pag salita ng Diyos, katotohanan yan. Hindi na nangangailangan ng referensya, ibang referensya yan.
Ang kasulatan hindi na nangangailangan ng ibang referensya. Dahil marami mga referensya, mga bias reference, panig sa doktrina ng kanilang religion. Subalit ang kasulatan, lalo na pagka King James Version, hindi bias yan, mga kapatid at mga kaibigan. Praise the Lord. To God be the glory. Kaya mismo ang Panginoong Jesucristo, nung siya ay nagturo, sabi niya, siyasatin niyo ang kasulatan, saliksikin niyo ang Biblia. Dahil itong kasulatan, ito ang nagpapatotoo sa akin. John chapter five verse thirty-nine. Kaya kailangan tayo mapagsiyasat. Kailangan open-minded po tayo. Kaya yung doktrina ng kadyusan ni Kristo, malalim na usapin, malalim na issue. Kaya bakit dapat na tayo sumampalataya na ang Panginoong Jesucristo ay tunay na Diyos? Dahil si Kristo, siya ang lumikha ng lahat ng mga bagay. Yan ang sabi sa Juan chapter one, John chapter one, verse one hanggang two hanggang three. Lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan ni Kristo. Kung wala si Kristo, wala ang lahat ng mga bagay. Sapat na ang basihan na yan para tayo sumampalataya na si Kristo ay tunay na Diyos. Sa Acts chapter three verse fifteen ang sabi, na inyong pinatay ang lumikha ng buhay. Inyong pinatay ang lumikha ng buhay. Sino yung pinatay? Ang Panginoong Jesucristo. Yung palang pinatay ng mga Hudyo, ng mga Romano, sabi, ito ang lumikha ng buhay. Purihin ang Panginoon.
Iya.
Kaya Jesus Christ, ayon sa aklat ng First John chapter five verse twenty, sabi ng Apostol Juan, naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang atin siya makilala na totoo sa makatuwid bagay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan.
Pag hindi mo kinilala na si Kristo ay tunay na Diyos, wala kang buhay na walang hanggan. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo. Sino raw ang isang Diyos na tunay? Sabi, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila. Sino yung ikaw na makilala na isang Diyos na tunay? Siyempre, ang Ama. Sabi, at ang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Kristo. Ang Ama ay isang tunay na Diyos at ang kanyang sinugo. Praise the Lord. Yung nagsugo at ang isinugo ay iisang tunay na Diyos. Singular and the form of God. Isa sila. Saan sila isa? Sa pagiging tunay na Diyos, the form of God. Subalit, may individual sila na personalidad, ang Ama at ang Anak. Praise the Lord. To God be the glory. Kaya, yan ang katunayan at matibay na basihan para ating sampalatayanan na ang Panginoong Jesuchristo ay Diyos na tunay, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sapagkat ang sabi, si Kristo, siya ang lumikha ng lahat ng mga bagay. Kaya, nung sabihin ng Diyos sa Genesis chapter one verse twenty-six, sabi, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan at wangis. Sino ang kasama ng Diyos Ama dyan sa paglikha? Nang sabihin niya, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan at wangis. May kasama tiyak ang Diyos dyan, ang Ama. At uh, Tiyak hindi anghel ang kasama ng Ama dyan sa paglikha. Walang talata mula sa Genesis hanggang Apokalipsis na ang anghel o kerubin ay ang kasama ng Diyos Ama sa paglikha. Kundi ang kasama dyan ng Ama sa paglikha ay yung kaanyo niya. At yan, walang iba kundi ang kanyang anak na si Jesucristo. Ayon sa aklat na Colossians chapter one verse fifteen, si Kristo siya ang eksaktong larawan ng Diyos na hindi nakikita. Kaya ang larawan ng Diyos na Ama ay makikita mo kay Kristo. Pag nakita mo si Kristo, nakita mo ang Diyos na Ama. Dahil sabi, si Kristo ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Kaya sabi ni Felipe, Panginoon, sabi niya sa twenty, Juan, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama, masisiyahan na kami. Sabi ng Panginoon, Felipe, matagal na tayong magkasama, hindi ka pa ba naniniwala na ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama? Dahil ang Panginoong Jesucristo at ang Ama, magkamukhang magkamukha sila. Walang pagkakaiba. Sa isip, iisa. Sa personalidad, iisa. Walang pagkakaiba. Praise the Lord. To God be the glory. Kaya mga minamahal, ano pa ang matibay na ebidensya na si Kristo ay tunay na Diyos at makapangyarihan sa lahat? Si Kristo, He is omnipresent. Siya'y nasa lahat ng dako. Mateo eighteen, talatang eighteen, kung saan nagkakatipon ang dalawa, tatlo sa aking pangalan, ako'y nasa kanilang kalagitnaan. Sa sumasa lahat ng dako. Omnipresent.
Jesus Christ, ang Kristo mga kaibigan, wala siyang pinagmulan at wala siyang wakas. Sabi sa Micah chapter five verse two, ikaw ay mula sa walang hanggan. Ikaw ay mula sa walang pasimula. Ikaw ang Diyos. Praise the Lord. Mula siya sa walang pasimula hanggang sa walang hangganan. Sapat yan para tayo tumanggap at sumampalataya na siya ay tunay na Diyos. Diyos na dakila at makapangyarihan. Purihin ang Panginoon. At itong Kristo na siyang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya sabi sa aklat ng Sabi sa aklat ng Filipos chapter two verse two, na siya bagamat nasa anyong Diyos ay hindi siya nagpilit na manangan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Pagpasok ni Kristo sa sanlibutan, nung siya ay magkatawan tao, ang sabi hinubad. Alin yung hinubad? Yung maluwalhating pagka-Diyos. At kinuha niya yung kaanyuan bilang tao. Siya'y naging alipin na siya ay pumunta dito sa sanlibutan. Ayon sa aklat ng Hebreo chapter ten verse five, ang sabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Kaya nang pumasok si Kristo sa sanlibutan, dito sa earth, sa mundo na ating kinabubuhayan, mismo ang Diyos na